Hi. Ako nga po pala si ano.
Si Boy, ano?
Sino?
Welcome to my channel, KA abyan TV.
2,000 years later.
Finally, nakarating din kami dito sa SM San Pedro. Mga idol, napakalayo pala nito. Looban po. Simula po sa highway, mga kalahating oras pang biyahe. Salamat sa Panginoon at ligtas na nakarating. Ito nga pala mga kaabyan yung kanilang parking area dito po sa basement. Namangha po ako sa kanilang kakaibang disenyo ng SM po na ito. Kasi pagdating po namin dito kanina mga idol, akala ko po ay isang floor lang po yung kanilang building. Pagpasok po namin sa parking area, palusong po pababa. Kaya po pala mayroon po silang first floor and second floor. Kaya nga po yung kanilang parking area po nandito po sa basement. At ito po mga kaabyan yung kanilang entrance dito po sa ground floor, malapit po sa parking area. Tara mga kaabyan, papasok na po tayo sa loob para makita po natin yung kagandahan ng kanilang SM Center dito sa San Pedro. Aakyat po tayo dito sa escalator patungo po sa second floor. <laughs> So nandito na nga po tayo mga kaabyan sa third floor. Ayan po yung kanyang disenyo, napakaganda po. Pati po yung kanyang kisame, ang ganda. Ang ganda rin po mga kaabyan ng SM Center ng San Pedro Laguna. Ang hindi ko lang po nagustuhan dito, medyo napakalayo po sa National Highway. Unlike po sa ibang SM, nasa tabing highway lang po. Pabiyahe ka pa po ng mga 30 minutes papunta po dito sa SM Center. Kaya ito po, inabot po kami ng 2 PM bago po makarating dito. Kaya gutom na gutom na si kaabyan nyo, kaya sigurado babawi naman po ito mamaya. <laughs> At dahil gutom na gutom nga si kaabyan nyo, ayan po yung ating order.
At syempre, mayroon po tayong extra rice, drinks, at halo-halo mga kapodtrip. Let's eat mga kaabyan, mga kapodtrip. Samahan niyo po kami mag-lunch. Siyempre, before po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Magpasalamat po tayo sa ating Panginoon sa inihaing pagkain sa ating harapan, na sana ay makapagbigay po ito ng lakas sa ating katawan. Tara mga kaabyan at mga kapodtrip, samahan niyo po kami kumain. Siyempre, first bite po para po sa inyo ito. Yummy! <laughs> At habang kumakain si Kaabyan nyo, nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers, at sa aking mga kaibigan na mga kapwa ko vlogger, sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga video na kahit hindi po ito kagandahan. <laughs> Maraming maraming salamat po muli sa inyo. Sana hindi po tayo magsawa na suportahan ang bawat isa po sa atin para sabay-sabay po umangat ang ating mga channel. Maraming salamat po muli and God bless po sa ating lahat.
Kain tayo mga kapod trip. Late na po yung aming lunch. 2 p.m. na po. Sobrang layo pala ng SM San Pedro. Babawi tayo. Late na yung ating lunch, no? Kain po tayo. Idol Kabombay TV, kain po. Idol Kabombay, kain tayo.
At bad news nga pala ito sa ating mga content creator na mga CapCut user. Hindi ko lang po alam sa ibang apps na ginagamit sa pag-edit. Marami pong mga pagbabago. Yung mga pang reduce noise, stabilize at iba pa. Meron na pong mga bayad. Kaya hindi po ito maganda para po sa ating mga content creator na walang pambayad tulad ko. <laughs> At yan nga mga kapodtrip, si Kaabyan nyo ayaw naman magpaawat. <laughs> Ang sarap mga kapodtrip ng kanilang halo-halo dito. Merong ubi, leche flan, langka at iba pa. Napakaraming sahog mga kapodtrip, napakasarap.
Yan, ito nga pala si ano, si Kaabyan.
Ayan si Mrs. Kaabyan. Ito siya sumama sa video.
Kasama nga kami, sabi ako.
Ayan na po, si Mrs. Kaabyan.
Hi.
Hi mga guys, samahan niyo po kami mamasyal. Window shopping po kami.
CCR muna tayo mga idol, parang sasabog na yung aking panubigan. <laughs> At meron po tayong napansin dito mga kaabyan sa Joan Voyage. Good news po ito para po dito sa mga taga Laguna. Ayan po yung kanilang mga services offered sa mga ticket. Pwede rin po kumuha dito ng passport, PSA, CENOMAR, Visa, at iba pa mga kaabyan. Dito lang po yan, malapit sa CR, sa ground floor.
Ayan mga kaabyan, tapos na po tayo mamasyal. Dito na po kami sa aming service. Uwi na po kami. Maraming salamat po sa panonood at suporta. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make